Mga step-by-step na dapat malaman mo sa #AlaminNaThis.
Ang mga throwback CCTV footage na ito ay kuha sa mga nangyaring rambol o kaguluhan kung saan may batuhan, bugbugan, saksakan, pati ang ilang kabataan sangkot sa mga riot na ito. Ano nga ba mga pag-iingat na dapat gawin kung may rambol o kaguluhan sa daan? Ayon sa mga otoridad, huwag nang subukin pang pumagitna sa away para awatin ang mga sangkot. Tumawag na agad sa pulis o sa barangay upang humingi ng tulong. Huwag daanan ang nangyayaring rambol. Maghanap ng ibang ruta paalis. Maging alerto. Tignan kung may iba pang taong posibleng umatake o manakit. Hanggat maaari ay dumistansya sa kaguluhan. Maghanap din ng maaaring sandalan o kapitan. Kung may tsansa namang tumakas at lumayo, agad nang gawin ito. At kung nadamay ka naman sa rambol at nadapa na, protektahan ang sarili lalo na ang iyong ulo.
Ngayong #AlamNaThis, dapat i-share na this.